Target na maging smart city ang Baguio City sa pamamagitan ng Project Minerva. Bahagi nito ang pagtugon sa sunod-sunod na problema at hamon na kinakaharap ng syudad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Malamig na klima at nagagandahang pasyalan. Diyan kilala ang Baguio City. Pero dahil sa umuusbong na ekonomiya ng syudad, nagiging hamon para sa lokal na pamahalaan ang pag-alaga sa kapaligiran nito. Nito lang Enero, nagkaroon ng gastroenteritis outbreak sa Baguio City dahil sa kontaminadong tubig. Pero hindi lang yan, minsan na rin napabilang ang Baguio sa mga syudad sa bansa with worst air quality. Resulta yan ng pagdami ng sasakyan na nagdudulot din ngayon ng matinding traffic sa syudad. Ang mga yan, ilan lang sa mga problema ng lokal na pamahalaan ng Baguio. Pero may good news, gamit ang makabagong teknolohiya at siyensya, may solusyon na raw para dyan. Yan ang Project Minerva na itinurn over na ng Department of Science and Technology sa Baguio L G U. Layo nitong gawing smart city ang Baguio sa pamamagitan ng data science at artificial intelligence. Ilan sa kayang gawin ng Project Minerva ay mabantayan ang daloy ng trapiko at mapadali ang paghuli sa mga lumalabag sa batas trapiko. Kaya rin ito malaman ang kalidad ng hangin at alamin kung ligtas ba inumin ang tubig mula sa kanilang supply. Mas mababantayan din ng maigi ang mga pumapasok at lumalabas na turista sa syudad.
This is a major step in how we will revolutionize how the city manages its critical assets. We will be able to govern efficiently with the project's ultimate goal of driving predictions and monitoring models for air quality, water quality, urban mobility, and tourism management.
Pero paano nga ba nagagawa ng Project Minerva ang lahat ng ito? Sa pamamagitan yan ng idineploy na limandaang G P S trackers, walumpung air quality sensors at walong water quality sensors. Ang mga nakakalap na datos mula sa sensors, masusing pinag-aaralan sa tulong ng A I. At ito ang magiging basehan ng Baguio L G U para mas epektibong matugunan ang pangangailangan ng syudad.
Nag-create tayo ng mga indices na specifically for cities ng, uh, na nasa Pilipinas at saka sa mga third world country. Baka tayo ay hindi lamang maging modelo sa Pilipinas, baka maging modelo tayo sa buong mundo.
Dinevelop ng Asian Institute of Management ang Project Minerva, katuwang ang University of the Philippines Baguio. Pinondohan naman ang proyekto ng D O S T through Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development. Ang ganitong teknolohiya ang nagbibigay pag-asa sa mga syudad na may mayamang kultura tulad ng Baguio para yakapin ang pag-usad sa makabagong mundo nang hindi isinasaalang-alang ang natural nitong ganda. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.